Mabait po talaga ang Diyos.
Magandang hapon po mga kasambahay. Nandito po tayo ngayon sa Novaliches, Quezon City, kung saan, nasan tayo, Jonathan?
Dito sa katayan nila Ma'am Billy at saka ni Ma'am Menchi, dito nag-start yung kanilang negosyo.
Menchi. Yes.
From Hanguan, papunta dito, papunta dun sa, yun na nga.
Iba pa nilang negosyo.
Yeah. So, kung makikita mo yung mga manok, papunta dito sa inita nila para dalhin nila sa dresser nila. Yun yung dresser, alam mo ibig sabihin ng dresser?
Yes. Aha. Kung saan tinatanggal yung mga balahibo ng manok.
Yan. Alam mo ba, Tina, na hindi lang yun ang negosyo nila. Pagdating sa manukan, maraming klaseng negosyo yan eh. Tingnan natin kung ano yung kanilang business. Let's go.
Let's go.
Ang isa sa negosyo nila, yan yung tinatawag na parang kumbaga pupunta ka na sa palengke.
Yes.
Talagang completely manukan lang.
Aha.
Eto na yon. Eto na. Hello, ma'am.
Hi, Ma'am Menchi.
Hi. Jonathan Silvestre po. Bidang Pinoy host po. Tina po.
Tina Marasigan po, ma'am, for Bidang Pinoy.
Opo. Yeah. Kamusta naman ang business?
Okay naman po.
<laughs> Okay naman po.
Awa ng
So, aside dito, meron pa kayo isang negosyo, hindi ba?
Apo.
Yun naman yung tinatawag na lechon manok.
Lechon manok.
Anong pangalan ng lechon manok na yun?
Bilyo.
Bilyong.
Bilyon.
Yan, mga kasambay, nakita po natin yung lechon manok, which is ano po, may tindahan din po or eatery na rin po siya at the same time, mga kasambahay.
Tignan natin kung gaano. Siyempre, sa negosyo, lalo na pagpagkain, kailangan medyo talagang, hindi, malinis.
Variety, may variety ka. Yes, of course.
Kailangan ang serving nila, maayos lahat, yung restaurant nila. Tignan natin.
Yes, yes.
Tara.
Kakain tayo.
Yung sauce, oh, kayo mismo ang gumagawa.
Apo.
Sino ang nag-invento ng sauce na yon?
Yes.
Ah, ayan.
Ah, alright.
Ah, si ate.
So, dalawang klaseng sauce yan. Isang suka, isang may toyo, parang gano'n. Ah, malinis ang kanilang ano, in fairness ah.
Yes, oo, syempre. Dapat number 1 talaga, cleanliness.
Malinis ang kanila, oh. Oo.
Tsaka mga kasambahay, is hindi lang po lechon manok yung binibenta nila, kundi meron sila mga budget meals. Ito po yun.
Tsaka yung normal na lechon manukan, bibili ka lang for take out.
Yes.
Parang kumbaga for to go.
Oh, ito, pwede kang kumain.
Dito, dine in, yeah. So, ganon.
Yes, dine in. Tara mga kasambahay, let's eat!
Halos lahat ng negosyong pwedeng pagkakitaan ay sinubukan na ng mag-asawang Billy at Menchi hanggang sa mahanap nila ang isang negosyong talagang para sa kanila.
Nung mag-umpisa kami ng misis ko, eh, wala naman kami mga hanap buhay. Mahirap kasi mahirap ang kalagayan ng Pilipinas eh. Unang-una, nung magsama kami, eh, nangungutang lang kami. Ibig sabihin kasi hindi rin maganda ang plano, biglaan ang pag-aasawa. So, lakas ng loob. Pupunta kami doon sa karinderya para mangutang lang. Kasi kailangan tanghali ka mangutang eh. Kasi kung sasabay ka sa mga namimili, eh, hindi ka pwedeng sumabay doon sa mga namimili, sa mga karinderya na mga nagtitinda ng mga isda-isda, mga para mangutang ka lang. So maghihintay kami ng mga bandang alas 12. Kung ano yung tira-tira, yun ang utangin namin. So nasubukan namin talaga yung talagang, minsan pumupunta kami sa mga palengke, ang binibili namin yung mga ano lang, yung mga galunggong na sinasabi nung pagbandang alas 11 na ng gabi, sabi ng mga nagtitinda eh. O ano na to, bargain, bargain, bargain. O parang kung pwede nga lang, parang pagkain ng aso kasi durog-durog na yun eh. So yun ang mga binibili namin. Yun ang binibili namin ng mag-asawa. So yun ang binabudget namin sa loob ng isang linggo. So yun ang kinakain namin.
Sa pagtutulungan ng mag-asawa at sa bawat karanasan ng kanilang natutunan, unti-unting nakaahon mula sa kahirapan.
Sabi niya, sige, try natin na magkatay, no? Yun, sabi niya, kuha ka. Nag-start kami, 100, hanggang sa naging 200, 300 ang katay. Nagpapadeliver lang kami noon na sa truck. Wala pa kaming truck noon. Tapos yun, awa ng Diyos, nung medyo naging 350 na ang katay namin, nag-isip na si Brad. Sabi niya, try natin kumuha ng truck. Sabi niya ganun. O sige, sabi niya ganun. Hindi, may buti kami, nakausap kami na isang motor shop na pinautang. Sabi niya, pwede niyo hulog-hulugan, issue kayong cheque. Good for ilang months yun, 6 months yata. Na dinivide niya yung truck na yun. Ayun, yun ang start na nag-ano kami. Hanggang sa, ngayon, awa ng Diyos, medyo marami na rin ang kinakatay.
Hindi naging madali para sa kanilang mag-asawa ang kanilang simula. Marami silang hinarap na mga pagsubok mula dito.
Meron akong isang customer. Hindi, kilala ko naman siya, siyempre kilala ko siya na hindi magaling magbayad, hindi marunong magbayad. Una, bumibili siya, pero nagbabayad siya. Ganon. Kuha siya ng mga ilang pirasong manok, marami rin yun. Ganon, tapos bayad, bayad, bayad. So, na ano, nagkaroon kami ng ano, parang nagkapalagayan kami ng loob. Tapos nung bandang huli, ano na, malaki na yung balanse. Pero maganda siya magsalita. Magaling siya magsalita. Sabi niya, yung kapatid ko nasa Japan, ipapadala na yung pera. So, malapit na. So, mga ilang araw na ibabalik din naman kagad yung pangako niya. Pero nung bandang huli, pag malaki na ang involved na pera, mangangako siya ngayon. So, pagbibigyan mo siya ngayon. Tapos hanggang sa nagkakapatong-patong, mararamdaman mo na lang, bigla na lang malaki. Tapos, yun ang masakit doon, na hindi mo na siya masingil. Pag pinupunta mo siya ngayon, siya pa ang galit.
Ang mga pagsubok ang nagpatibay at nagpalakas ng loob kila Billy at Menchi upang mas pag-igihan pa ang kanilang paghahanap buhay.
Pag yung negosyo medyo parang umaangkop na sa katawan mo, tapos nagtatrabaho ka ng masaya, malaking tulong po yan. Ibig sabihin, unang-una, nakapag-aral ako napag-aaral ko yung mga anak ko ng maayos. Ibig sabihin, napapakain ko sila ng maayos, kumakain kami ng maayos. Saka yung mga tao ko, napapasweldo ko naman din ng kahit hindi po nasa tamang pagpapasweldo, pero nakakaraos naman din po. Naranasan ko talagang hirap. So naglalakad ako ng mga 5 kilometro hanggang 7 kilometro, wala akong tsinelas. Makahingi lang ako ng isang gatang na bigas. Tapos yung isang gatang na bigas, pag iniluto namin yung lugaw yun eh. Lugaw yun. Pag nilagyan mo ng asukal, piyesta na yun. Piyesta na yun. Kadalasan kasi asin. Yun lang ang pagkain namin. So sabi ko, kaya yun ang lagi ko sinasabi sa mga tao ko, sabi ko, kailangan matuto kayong ano, matuto kayo na kung paano magsinop. Huwag kayong basta-basta tapon ng tapon ng pagkain kasi maraming hindi kumakain. Naranasan ko yan eh. Naranasan ko manghingi. Naranasan ko kung paano. Naranasan ko yung bumabagyo. Bumabagyo ang signal number 3. Kami magkakapatid eh, walang makain. Tapos umuulan. Wala kami. Tapos yun nga, may isang gatang na bigas kami, ilulugaw lang namin yun. Ang mahirap pa nun, walang gasol. So maghahanap ka pa ng panggatong sa mga paligid, eh umuulan. Isipin mo, tapos patutuyuin mo pa yung ano, yung nakuha mong kahoy. So yun ang mga ano, naging daan para talagang medyo huwag kang magpabaya sa buhay. Ibig sabihin, ayusin mo yung buhay mo.
Kasi nakikita ko yung maraming kwento sa palengke na yung mga dayaan. Sabi ko, wala bang pagkakataon ng isang tao na umasenso nang hindi nandadaya? Sabi ko, ako sa palagay ko meron. Kaya yun ang ano ko, yun ang naging ano ko sa sarili ko na kailangan lahat maayos. Maayos lahat. Pag pumasok sila, bakit mura dito? Siguro may daya. Ganon. Bakit mura dito? Siguro ang mga produkto dito hindi maayos. Ganon ang mentalidad eh. Kasi kami naman kasi, kumita kami ng konti, okay lang.
Sa tulong at awa ng Diyos mula sa kanilang negosyong manukan, ngayon ay nadagdagan pa ito ng panibagong business.
Sabi nung iba, huwag mo na masyadong ilalayo kung saan ka nakalinya. So nakita ko, sabi ko, total nagmamanok naman tayo, direkta naman tayo sa mga farm, hauler naman kami. Sabi ko, alam naman natin ang ginagawa natin dito. So sabi ko, bakit hindi tayo maglitsyon ng manok? Wala naman kaming kakayahan, wala naman kami ano. Lagi lang tayong mananalangin araw at gabi.
Iyan ang sekreto din sa business. Kailangan before ka mag-start, kailangan ihingi mo ng knowledge sa kanya. Ihingi mo sa kanya na sana patnubayan ka at bigyan ka ng sapat na talino at lakas na ma-achieve mo at gumanda ang business.
Masaya silang mag-asawa sa kanilang ginagawa at dahil sa kanilang maliit na negosyo, nagagawa pa nilang makatulong sa kapwa.
Nung mga nag-umpisa kami lang. So may nakita akong isang bata natutulog sa kalye. So sabi ko, natutulog lang yon. In-interview ko, sabi ko, walang yung magulang niya patay na gano'n. So sabi ko, alika dito, sabi ko sa kanya gano'n. Tulong-tulungan mo ko, gano'n, para hindi yung nakaano ka lang dyan, nakahiga-higa ka lang dyan, tapos naka-standby ka dyan, nag-rugby-rugby ka lang, gano'n. Hanggang sa tumutulong-tulong, tinuturo-turuan ko silang paano ano, para makalibre sila ng pagkain, para makakain lang. Ganun ang ginagawa ko. Hanggang sa ngayon, mga malaki na sila eh. Yun lang ang naituro ko sa kanila na kahit paano, natututo silang magsumikap sa sarili na hindi yung natututong magnakaw.
Mula sa kanilang humble beginnings, ipinagpapasalamat nilang mag-asawa ang mga biyayang kanilang natanggap sa Panginoon na kanilang pagsisikapang pangalagaan upang makatulong pa sa maraming kababayan.
Susunod, matuto ng paraan ng pagkuha ng Mayor's Permit sa Quezon City Hall. At mamaya, makikilala na natin ang ating maswerteng Pinoy sa pagbabalik yan ng Bidang Pinoy!